Ayun, magandang hapon mga bay. Ngayon, nanggagaling tayo sa Memory P H. Uh, bumili tayo ng ating magagamit na kamera. So ito na yung gamit natin ngayon. Ikinabit natin sa ating helmet. Ngayon naman, pupunta tayo sa Dolomite Beach sa Roxas Boulevard. So samahan nyo kami mga bay. Bago ang lahat, pasok muna natin yung ating intro.
What a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world.
So continue tayo mga bay, no? Ito pala yung ating unang gala na lumayo-layo tayo sa bahay dahil wala pa nga tayong O R C R, walang plaka. So dyan lang tayo sa palengke at bahay lang, ganun lang ang takbo natin, malapitan lang. Ngayon dahil meron na siyang O R C R, shout out nga pala sa Yamaha Better Living sa R-Cycle. At napakabilis nila. Na-release nila yung plaka within, uh, O R C R, na-release nila ng twenty-one days. Then sumunod na pangalawang araw, lumabas din ang plaka. So twenty-three days, lumabas na ang plaka. So napakabilis nila, no? Shout out kay Sir Elmer pala na napakasipag kumontak sa mga customer nila. So yun nga mga bay, dahil bilib ako sa kabilisan nila, hangang-hanga ako. Kaya shout out Yamaha Better Living, ang galing nyo. Napakabilis na proseso. Kaya yung ba-, nagbabalak kumuha dyan, huwag na kayong munta sa iba, dyan na lang dahil napakagaling. Asikasong asikaso ka pa. Kaya yun, hanapin nyo si Sir Elmer. Napakagaling, bait pa. So yun mga bay.
Gusto mo ibalik malayo kasi Parañaque area pa ako. Tapos Manila area yung pinagbilhan ko. So may kalayuan nga. Kaya gusto kong i-testing kaagad at pagdating sa bahay makita ko kaagad yung kung ano yung resulta ng ano ng kuha ng video. So far maganda naman. So traffic talaga tong area na to, malapit sa ano sa Quiapo Church. Pero pagkalagpas naman nito, medyo okay naman. Yung mga pakanan lang ito dahil nag-start na yata yung ano simba kasi linggo nga ng hapon.
Kaya madami talagang tao ngayon. So ito lumuwag na. Diretso lang tayo at gusto rin natin marating yung Roxas Boulevard dahil mula nung umalis tayo ng bansa, hindi na tayo nakabalik dyan, no? Tsaka first time nating makita yung, uh, yung beach na yung tinambak na ano na buhangin. So see you Dolomite Beach. Ayun, Luneta na tayo. Kitang-kita ng Manila Hotel sa harapan. Maluwag. Walang magkanong sasakyan. Kaso, oh, ang daming tao naglalakad. Dami, daming namasyal. Dami, daming tao. May mga bata pa. Pwede na palang mamasyal ang mga bata ngayon. Mhm. Mm, buti naman at nakakapasyal na yung mga bata, hindi lang yung puro bahay lang, no? Pero para sa safety nila, mas maiging hindi muna siguro makipagsabayan sa maraming tao ngayon. Kasi para sa akin lang ah, para sa safety. Pero kung tutuusin, naboboard na rin yung mga bata talaga. Dahil puro bahay lang, kawawa din naman kasi kung iisipin. Pero nakakapasyal na pala, oh. May mga, marami akong nakikita, may mga dalang bata. Baka galing din to sa Dolomite Beach. Oh, ang daming tao. Dagsa, dagsa ang tao sa Dolomite Beach siguro to galing. Kasi dyan sa unahan na yung Dolomite eh. Hmm, ang daming, ang daming bata talaga. May mga nakikita akong bata, ang dami. Ang daming tao. So, ibig sabihin, ang dami nga namamasyal dito pagka ganon. Kasi kakabukas lang yata nito ulit eh. Dahil sinara nga ito nung ano, ilang araw gawa ng pandemic. So ngayon, ito na siya. Ang daming tao, sobra. Hindi kami makapa, hindi na tayo makapasok sa loob. Ayokong makipagsabayan, makipagsiksikan dahil ang daming nagbibideo, ang daming mga vlogger. Ang dami kong nakikitang may mga ano, may mga kamera. Kaya mukhang ang hirap, ang hirap makipagsabayan, pero try natin kung makakapasok. Kasi parang ano eh, may maghahanap lang ako ng parking tapos try natin kung makipa, makakapa, makakasiksik tayo kung kung pwede. So ang daming tao, nan, daming namamasyal. Kaya Kaya pala may mga batang nasasalubong, no, dito pala galing. Namamasyal sila. So, nakakalabas na nga ang mga bata. Ang dami. Parang gusto kong umapak dyan sa buhangin agad. Kaya, mga bay, kung sino man yung nakapunta na dito, congrats dahil kami hindi pa. Ang daming tao talaga. Wow, ang ganda maglakad-lakad. So ito siya. Hindi na kami makapasok dahil parang nakakatakot makipagsabayan. Pila-pila pala ang papasok. So sa dami nito, anong oras na kami matatapos kung papasok pa kami? Kaya anong gagawin natin <laughs> dito? Sobrang daming tao. Oh my God, siksikan. Kaya yung iba nagbibideo sa labas na lang. Paano kaya ito? Kung papasok. Wow, grabe. So hindi na lang tayo papasok. Siguro ipagpaliban na lang natin sa susunod na araw. Huwag lang munang makipagsabayan dahil sobrang daming tao at saka delikado. Hindi maganda makipagsabayan, makipagsiksikan. Kaya hindi na lang muna siguro. Wrong timing yung punta natin. Uh, first time ko pa naman sanang makita yung ano, Dolomite Beach. Ang problema, daming tao. Tsaka ang daming bata. Dinala nila yung bata sa ganun karaming tao. Hindi maganda makipagsiksikan dahil alam nyo na yung cases ngayon sa Pilipinas, sobrang dami pa rin. Kaya kahit na sabihin mong fully vaccinated na tayo, hindi pa rin maganda kasi may mga nag-aantay sa bahay.